Mga igan, sa pagsimula ng klase ngayong linggo, iba't iba ang mga naging reaksyon sa pagpatupad ng K twelve program ng pamahalaan. May mga nahirapan at mayroon din namang natuwa sa implementasyon nito. Bukod sa panibagong hamon, patuloy rin ang iba pang problemang taon-taon ng kinakaharap ng sektor ng edukasyon. Malaking pagbabago ang dala ng programang K twelve ng Department of Education. Bukod sa dagdag na dalawang school year, kailangan ding magamay ng mga guro at estudyante ang bagong curriculum. Pero malugod naman itong tinanggap sa ilang lugar. Sa Iloilo at Davao, masaya raw ang mga estudyante at guro na Hiligaynon ang gamit na sa pagtuturo. Sa ilalim kasi ng K twelve, ipatutupad din ang mother tongue-based multilingual education. Ibig sabihin, ang lokal na lengguwahe na ng bawat lugar ang gagamitin sa pag-aaral ng mga grade one hanggang grade three. Ang mga estudyante mas naiintindihan na raw ang mga leksyon at mas naipapahayag nila ang kanilang sarili. Maging ang mga magulang na Ilonggo, suportado rin ito dahil naiwasan daw ang pagkabagot ng mga bata.
Makabalo gyud siya ba, makasabot kay gikan sa sinugdanan ang mga bata man gud mao jud ang ilahang ma-encounter nga inistoryahan nga Bisaya.
Pero may mga ilan din namang tutol sa programang ito.
Normal man siguro kay Bisaya man ta diri pod nga lugar. Pero mas gwapo jud makakaton jud sila in English kay mo isa man na sa giyamon karon nga.
Hindi rin daw gusto ng ilang estudyante ang mother tongue-based education sa Baguio City. Ang iba kasi sa kanila, mas alam ang wikang Pilipino kaysa sa lokal na lengguwahe. Kaya ang mga guro, napipilitan pa rin gumamit ng ibang wikang maintindihan ng mga estudyante.
Kasi dito po sa C A R, ang naibigay sa amin na mother tongue namin ay yung Ilocano. So, syempre sa mga gaya nila, hindi naman lahat sila ay Ilocano. Meron rin gaya ng isa, merong Bicolana. Hindi naman ako marunong mag-Bicolana. Kung iano ko sa Ilocano, hindi rin naman niya maintindihan. So mostly, bilingual rin yung ano, ginagamit namin.
Bukod sa ilang isyong dulot ng pagpapatupad ng bagong polisiya sa ilalim ng K twelve, hinaharap pa rin ng sektor ng edukasyon ang sari-saring problemang dati na nitong pasan-pasan. Sa Naga, marami pa rin pampublikong paaralan ang kulang na kulang sa libro. Inaasahang mas mahirapan pang tugunan ang pangangailangang ito lalo pat madadagdagan ng dalawang taon ng mga estudyante sa ilalim nga ng K twelve. Ang lokal na pamahalaan maglalaan daw ng halos tatlong milyong piso para maipatupad ang One Book is to One Student program. Bukod sa libro, malaking problema rin ang kakulangan ng classroom. Tulad sa Doctor Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran, Bohol, na lalong nagkulang ang mga classroom dahil sa pagdagdag ng grade seven students ngayong taon. Kaya ang iba sa kanila, sa gym na nagkaklase. Ang problema, inaasahang dadami pa ang estudyante dahil hindi pa tapos ang enrollment. Pero si Mang Virgilio Penticase, sa edad na anim na tatlo, porsigidong porsigido pa rin sa kabila ng kanyang edad at sa kalagayan ng kanyang paaralan.
Gwapo gyud tao makamao. Diferensya gyud na tao di kamao. Kay pwede man nga tuntuhon ang, ang, ang mga tao nga edukado. Kasagaran at tuntuhon ini kalibutan <laughs> aron kadto mga tao ignorante.
Nakakabilib na determinasyon rin ang pinakita ng apat na magkakapatid sa Bulan, Sorsogon, sina Jerome, Fe, Jocelyn at Sharon Baharo. Tatlong bundok at labindalawang sapa ang tinatawid makapasok lang ng eskwelahan. At sa halip na mga gamit pang eskwela, mga panindang sili, gabi at nyog ang bitbit nila. Binebenta nila ang mga ito para makaipon ng pambaon at pambili ng gas na gagamiting ilaw sa bahay. Pero hindi naman po puro bad news mga igan. Sa Jaen Nueva Ecija, dalawang daang mag-aaral ng Marawa National High School ang nakatanggap ng regalo sa pagsimula ng klase. Bukod sa bagong gawang school building, nabiyayaan din sila ng bagong bisikleta mula sa lokal na pamahalaan. Magiging madali na ngayon ang pagpasok nila sa eskwelahan at magiging malaking tipid para sa kanila.
Masayang masaya po kami na nabigyan ng bike.
Maraming salamat po dahil po malaking tulong po sa amin ang binigay ng government, saka po ano, malaking tulong din po sa magulang namin, luluwag po sa ano, sa service po dahil po dito sa bike.